Good morning guys! For today's ulam, ayan, ulo ng salmon. Ulo ng salmon ang aking lulutuin ngayon guys. Ay, aeroplano guys. Ingay. Ayan guys, inuna ko na nilagay itong okra guys kasi matigas ito. Ayan, madaming okra guys ang kailangan natin ngayon. Walang kangkong dito sa grocery. Ayan, lagay na natin to guys, ulo guys. Ayan guys, tingnan nyo. Sariwang sariwa guys. Ano ba yan? Ang daming dumadaan na ano. Lagyan natin guys ng pampaasim. Alam nyo guys, hindi naman ako masyadong mahilig sa ano, yung masabaw. Kunting tikim lang ako ng sabaw. Mas gusto ko yung madaming gulay guys. Kunting pakulo na lang ito guys, okay na ito. O M G. Okay na to guys.